Pheno B B B
Bakit di magkasundo ang mga Pilipino? Kung kaya't ang mga Tsino tayo'y sinisino? Kani-kanino ba naman daw kasi umaasa? Yung iba takot magira gaya ng sa Gaza, Ukraine saka Russia, Taiwan laban China. Tapos magpapaapi ka lang sa mga tangina. Singkit ang mga mata, tayo'y dinadarag. Para uminit ang tensyon, tayo'y pinapapalag. Anong karapatan nila na manghimasok sa ating karagatan ng mga mananakop? Kung saan tayo ninakawan pero kabaliktaran, ginagawa ng masama makikipagbalikatan. Katangahan kapag ikaw ay sumangayon. Pasakop ka na lang ba sa mga mangmang na yun? Walang kilalang batas, may sariling pananaw. Piliin natin ang Pinas, huwag tayo magpaagaw. Yaman ng katubigan ng Pilipinas, tayo ay pinagbawalan at pinapalikas. Sa anong kadahilanan, bakit sila marahas? Para tayo masindak tuluyan ng umatras. Yaman ng katubigan ng Pilipinas, tayo ang pinagbawalan at pinapalikas. Sa anong kadahilanan, bakit sila marahas? Para tayo masindak tuluyan ng umatras. May dating pangulong nagsabing handang mamatay, pero makipagkaibigan para walang away. Kung sa bagay kahit sino walang gusto ng gulo, ang kaso ay nakasalalay dito ang ating pulo. Hindi pagmamayabang kung ating protektahan, soberanya ng Pinas sa mga gahaman. Hindi pagmamatapang ang ipaglaban, para sa mga mandaragat ang ating karagatan. At hindi karuwagan kung para sa kapayapaan, at di nangangahulugan na atin nang napabayaan. Katarantaduhan kung sabihin merong kasunduan, kagaguhan at gumagawa sila ng kalukuhan. Tayo ang pinagsasabong para maniwala ka, kaya malaking tanong kung katiwa-tiwala pa yung mga nasa gobyerno na nanunungkulan. Traidor ang pagka-Pilipino, sana kilabutan. Yaman ng katubigan ng Pilipinas, tayo ay pinagbawalan at pinapalikas. Sa anong kadahilanan, bakit sila marahas? Para tayo masindak tuluyan ng umatras. Yaman ng katubigan ng Pilipinas, tayo ang pinagbawalan at pinapalikas. Sa anong kadahilanan, bakit sila marahas? Para tayo masindak tuluyan ng umatras. China pang may gana magbigay ng babala, huhulihin daw mangingisdang mapagsamantala. Nakakabahala lang na inaalipusta, sa sarili nating bansa tayo ang tinutusta. Kamusta ng mga dati na nagpabaya? Di ka ba nakukonsensya kung buhay nakataya? Mga mangingisdang laging apektado, kung sa kada laot buhay naging delikado. Maging desidido sana tayo na protektahan, masasayang ang lahat kung puro kadramahan. Kung ikaw ay Pinoy sa puso't isip at gawa, gawin mo yan para hindi tayo maging kawawa. Huwag kang tumunganga sa mga nagaganap, lahat tayo may pananagutan sa hinaharap. Kung kasalukuyan, basta mo na lang tanggap, pasintabi sa lahat ng Pilipino na panggap.
Yaman ng katubigan ng Pilipinas, tayo ay pinagbawalan at pinapalikas. Sa anong kadahilanan bakit sila marahas? Para tayo masindak tuluyan ng umatras. Yaman ng katubigan ng Pilipinas, tayo ang pinagbawalan at pinapalikas. Sa anong kadahilanan bakit sila marahas? Para tayo masindak tuluyan ng umatras.
Nakahandang ipagtanggol ng nakararaming Pilipino ang ating bansa sakaling magkaroon ng kaguluhan laban sa dayuhang bansa. Sa pinakabagong tugon ng masa survey na isinagawa ng OCTA Research mula December ten hanggang fourteen ng twenty twenty-three, tinanong ang isang libo at dalawang daang tao kung magkakaroon ng kaguluhan sa pagitan ng Pilipinas at dayuhang kalaban, handa ka bang lumaban para sa iyong bansa? Pitungput pitong porsyento ng mga nakatatandang Pinoy na sumagot na handa nilang ipagtanggol ang bansa. Pinakamalaking porsyento sa Mindanao na nakakuha ng eighty-four percent. Nasa seventy-six percent naman sa National Capital Region.